Thanks. Ma'am, pwede tayo mag-ano?
えええええええ。
Check ko, ma'am, ah. Ilang minuto? fourteen.
Okay po.
Let's go, ma'am.
Opo.
Sige, let's go. Okay na kayo? Nakahawak na, ma'am?
Opo, nakahawak na kuya.
Okay, sige. Opya. So, ito na si ma'am. Hindi naman kayo nagmamadali, no, ma'am?
Po?
Hindi naman kayo nagmamadali?
Mamadali.
<laughs> Sige.
Kuya, dadagdagan ko pa basta before eight nandun ako.
<laughs>
Ano bahala. Depende na sa'yo yan. Basta buhay pa ako. Pagdating ko.
Safety!
<laughs>
Safety. Medyo mabilis pero safety. <laughs> Hawak, ma'am. Before eight.
Yan, ipapal mo yan.
<laughs> Traffic.
Traffic pa nga.
Oo nga. Singit ko na, ma'am, ha?
O, sige kuya.
Ang lapit lang nito eh.
Sige kuya. Ako kuya.
So, nagmamadali si ma'am, ano? Kailangan niya daw before eight. <laughs> So, mainam din na tinatanong natin yung C S natin para just in case na uh, discretion nila kung gusto nilang bilisan o hindi. Shit. My God. <laughs> Abot yan, ma'am. Tiwala lang.
Kuya.
No.
Sa Concha ka papasok kuya.
Hmm?
Concha, sa Concha ka papasok.
Dito?
Oo. Papakita ko ng I D para makapasok.
Oh, sige. Gagamitan mo ng power, ma'am, ha?
Oo. Ano para sa'yo?
<laughs> Ang Concha sa may Honda, di ba, ma'am? Ay, sa may Toyota dati.
Oo, oo.
Ah, tama. Sige, thank you. Dati nakakapasok ako dito, ma'am, eh.
Wala, naghihigpit na sila.
Mm-mm.
Pandemic.
Yung pagpupunta ako sa pinsan ko, doon ako sa kabila, o kaya dito. Pakalayo.
Ngayon, mahirap na. Basta residente, pasahero mo kuya, makakapasok ka dito.
Ay, talaga?
Oo, basta may ano sila, I D sila.
Oh. Okay.
Kuya, resident po.
Ano yan, ma'am?
Drop off po.
Hatid lang. Drop off. Pahiram ako ng I D.
Ngayon lang.
Depende sa mood, ma'am.
Oo nga eh.
<laughs> Okay, hindi naman ako lalabas eh. Ma'am, bibilisan ko na ha.
Sige na.
Ah, madali kayo eh.
Ingat ka lang dyan.
Oo.
Nakikidaan kasi mga kotse dito dati.
Mm. Dito tagtatagusan lang. Eh, meron pa ng friendship sticker.
Ah.
So, nandito tayo sa B F Homes, no? Kilala ka na, ma'am, no?
Kuya, binibilisan. Kasi sabi ko, before eight, nandito siya.
<laughs> Hindi naman. Kasi, ano rin ako sa mga oras, sa mga time. Yung mga urgent time. Alangan nga akong bilisan kanina. Ano eh, safety ma'am ang inaano ko eh. Baka mamaya i-report nyo ako eh. <laughs>
Sige, kuya, kung nasan yung puting kotse.
Kotse na. Dito.
Ayun yung, saan yung motor?
Okay.
Galing mo, kuya.
<laughs>
Umabot ka pa. Umabot ka pa talaga. Wait lang.
Siyempre ma'am, sabi nyo eh. Ayan.
Kuya, ito po. Thank you.
Thanks. Okay. Okay na yun.
Congrats.
Thank you, ma'am. <laughs> Ingat po. <laughs> Congrats sa inyo, ma'am. Umabot kayo. <laughs> So, okay na. So, umabot tayo kay ma'am. Shout out. sixty-two lang oh, pero binigyan niya ako ng one fifty. Hey! So, didiretso tayo dito. Sir, magandang gabi. May pick up ako dito, sir. Ma'am Ena Villa.
Ano street siya?
forty-nine Teresa. forty-nine Street, Teres, Parañaque.
I D? Anong kwan? Sure, right?
Ah, Angkas.
Sir, ano ka to kaliwa?
Unang kanto, kaliwa. Saan kaya yun?
Ah. Elia Villa?
Yes po.
Oo.
Wait lang, kuya.
Ma'am, pwede tayo mag-ano, sa Concha dumaan? Nandun kasi yung I D ko eh.
Sa, sa Sucat po.
Hindi, di, dito sa may pa South Mall.
Malayo. Through, ah, sige po. Yung ano, Southland?
Okay, sige.
Po ba? Ay, hindi ba ba?
Dito sa may Toyota dati.
Hindi ko sure, ano.
Sige. <laughs> An sige, nandun kasi I D ko.
Pero okay lang po. Ah, sige po.
Sige, thank you. Okay na kayo, ma'am?
Okay na po.
Sige. Chip! Doon, ma'am, doon. Na, pwede ba sumingit dito? <laughs> Nakakahiya eh. Sabihin, mga rider, walang respeto. I D. Ah, kakapasok ko lang ng I D ko. Iwanan ko na to. <laughs> Okay na, thank you. Ay, ba <laughs> super card. <laughs> Ang kulit eh. Ay, ako. Kumuha pa ako ng card. Super card din naman pala. Ayun na, umuulan na. Umuulan na, ma'am!
Kanan po.
<laughs> Delay yung ano ko. Alpha Star.
Dito po.
Oo.
Thank you.
Okay.
May GCash po ba, kuya?
Meron naman, ma'am.
Sige. Ay,
Ay, sorry. Teka. Ako na, ma'am. Ay, so
umuulan na. So, I'll just send it na lang, kuya. Yung number mo. Same number po ba?
ah, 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 ah. Ah, sige, sige, sige.
Okay, sige. Thank you, sir.
Hmm.